Uy, mga ano din.
Dilat ang kulam, pamilya.
Saan si Summer? Tagalog. Ako nga dito eh, para mamaya ako magaling. Hoy, Bert, halika dito, Bert!
Paano?
Halika, Bert, halika, Bert!
Yung Oo.
Ay!
Yung
Ayan,
ano nga ito tubig?
Hirap-hirap ng tali dito. Ay, no, may ano sila, oh.
Mga kami parang sa tubig. Matamis.
Bilisan mo habang naglalaba ako. Hindi na dito yung ano.
Kunin mo doon.
May bumili sa ng dragon fruit.
Gumagana.
Ano tanggalin to sa mga?
Ano? Ano pa rin? Tanggalin natin. Tanggalin ha. Nakain ba? Pikit ka. Ano yung mukha? Sakit. Huwag ka didilat hanggat hindi ko sinasabi ha. Natin dito kung meron sakit sa doktor. Sakit? Masakit. Ito, elemento. Gawa ng elemento. Diablo, mga elemento. Ah, sakit. Ito tao. Yan, ha? O, sige, dilat ka muna. Dilat ka muna.
Sabi mo, walang aahon hanggat ano eh. Hanggat di sinisipon eh, walang aahon eh.
Pikit ka. Sumasampalataya ako sa Diyos na totoo, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na kagilagilalas, kagulat-gulat, kakilakilabot, hindi nakakapuno, salita ng kaibyernuhan, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Panginoon ng ating mga Panginoon, Hari ng hari ng hari, Yahushua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo, sa pangalan ng Diyos.
Mga walang ano talaga.
Tinatawag ko kung sino man ang espiritu na may sa tao to, salita ng ating Diyos. Pumasok ko ng mga sala, tinatawagan kita, Al Ado Salas Ado Saraya, Ado Ado Ado. Pasok. Sino ka?
Aray ko.
Sino ka?
Aray ko.
Oh, sino ka? Ha?
Ah.
Sino ka?
Aray.
Anong ano mo?
Aray ko.
Bakit binibigyan mo ng sakit to?
Ah.
Ano ka? Anong uri ka?
Ay, sakit.
Anong espiritu ka?
Masakit yan.
Po!
Aray.
Po! Anong espiritu ka? Ha? Pagalingin mo to, ha? Tanggalin mo yung kinabit mo rito, ha?
Aray ko.
Tao ka o elemento?
Ang sakit.
Isak, igmak, igutom. Po! Ano ka? Ano espiritu ka?
Ay,
Sagot! Ano espiritu ka?
aray ko.
Ano ka nga?
Aray ko.
Ano ka?
Aray.
Ha?
Aray.
Po! Ano ka?
Ah.
Po! Ano ka? Anong espiritu ka? Ha?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala. Demonyo ka?
Wala.
Ha?
Wala, wala.
Po! Demonyo ka? Ha?
Hindi. Hindi.
Po! Ano ka? O ano ka? Anong uri ka?
Tao.
Ha?
Tao.
Tao ka. Babae, lalaki? Ha?
Masakit.
Babae, lalaki?
Masakit.
Babae, lalaki?
Masakit.
Po!
Ah, babae.
Babae, lalaki? Bakit? Kaano-ano mo to?
Ano?
Kaano-ano mo to?
Aray.
Ha?
Aray.
Adra. Madra. Adradam. Po! Ano-ano mo to?
Ah!
Ha?
Wala!
O bakit binibigyan mo ng sakit to?
Wala! Wala. Gusto ko lang.
Gusto mo lang, ha? Pagtripan. Gusto mo pagtripan din kita? Ha? Balik ko sa'yo, gusto mo?
Ayoko.
Ha?
Ayoko.
Tanggalin mo, ha? Tanggalin mo ang kinabit mo sa tiyan. Tanggal!
Aray.
Bilis! Pagpag!
Tanggalin mo!
Tanggalin mo na yan.
Hindi ko tatanggalin to.
Masakit.
Papatayin pa nga kita eh.
Masakit na yan.
Tanggalin mo.
Tanggalin mo na yan.
Tanggalin mo yung nilagay mo sa tiyan.
Oo.
Bilis! Puh! Ha?
Ah.
Kulam, ano to kulam? Barang.
Wala.
Wala. Sige, malapit na natin ha.
Ah, ang sakit.
Puh! Oh. Ha? Tanggal. Sige, pagpag. Tanggalin mo. Sa bata, may nilagay ka sa bata? Ha?
Hindi.
Hindi.
Wala. Oo.
Sigurado ka? Ha?
Oo.
Sige, pagpagin mo yan. Pagpag. Tanggalin mo. Tanggal.
Tanggalin mo na yan.
Sige.
Ang sakit.
Ay, hirapan kita. Nahihirapan mo yung taong to. Ha? Sige.
Aray ko, tanggalin mo na yan.
Puh! Oo. Sige. Masusunog ka. Ha? Tanggal!
Aray ko.
Pagpag! Pagpag! Sige. Tanggal mo. Ano nilagay mo dyan? Ano nilagay mo? Ha? Anong ginawa mo dito? Anong ginawa mo rito?
Pinarusahan ko lang yan.
Pinarusahan. Bakit anong atraso sa'yo?
Wala.
Wala pala eh. Bakit pinaparusahan mo? Ha? Ha? Bakit pinaparusahan mo?
Tama na yan.
Ha?
Tama na.
Puh! Tama na. Pinapaago ka. Pinaparusahan mo ang tao, walang kasalanan sa'yo? Hmm? Sige. Ano? Uulit ka pa?
Hindi na.
Ha?
Hindi na. Hindi na.
Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka? Anong province mo? Ano pangalan mo? Pangalan? Ano pangalan mo? Puh! Ano pangalan mo? Ha?
Hindi ko sasabihin.
Hindi mo sasabihin.
Hindi.
Gusto mo papatayin kita? Ha? Ha? May anak ka? May anak ka?
Meron.
Oo. Bakit ginagawa mo yan? May anak din to, ha? Ha? May anak din to, maawa ka, ha? Huwag niyo gagawin yung ganyan, ha? Ha? Intindihan? Puh! Ha? Oh, pagalingin mo. Tanggalin mo yan. Puh! Tanggalin mo. Tanggalin mo. Oh, magaling na magaling mo kanina ko. Ha? Sige, tanggal. Papatayin kita, gusto mo? Ha?
Wag.
Ha? Gusto mo papatayin kita?
Wag. Wag.
Ha? Oh, mag-sorry ka sa, sa taong ito. Sige, humingi ka ng patawad tsaka sa Panginoon. Bilis!
Ayoko na.
Tama na 'to, aray!
Puh! Ayaw mo na.
Tigilan mo na. Tama na.
Titigilan mo to, ha? Ha?
Oo.
Pag nahuli kita ulit, papatayin kita, ha?
Oo.
Ha? Eh kung patayin na kita ngayon, ha?
Oo. Wag.
Gusto mo, ha?
Wag.
Patayin na kita. Uulit ka pa eh, marami ka pang mapiperwisyo eh.
Wag. Salbahe kasi yan eh.
Puh! Salbahe? Bakit? Sinalbahe ka ba?
Salbahe yan.
Ano pangalan mo? Ha?
Ah, tama na.
Pangalan mo? Ha?
Tama na.
Ha?
Ayoko na niyan.
Magpatawad ka sa tao, ha? Ha? Kung wala namang ginagawa sa iyo, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Para patatawarin ka ng Panginoon, ha?
Mm.
Ha?
Oo.
Sige, tanggalin mo.
Mm. Tama na yan. Ayoko na niyan.
Puh! Break! Gising. Nangyari? Ano yun? Relax lang. Hindi magawa pala siya.
Hmm, hmm.
Tao.
Nakaano lang po kasi ito eh.
Ah, may gumagawa. Sino?
Yung ano, yung nililigawan ng asawa niya, taga dito lang, taga na tatay nito.
Babae.
Eh, sinagot, sinagot mo nito kasi inuuto yung tatay niya.
Hmm.
Sinagot nito na tigil-tigilan yung
Pero wala kayong mag-ano, kaya niyo baka meron sa ha? Kapag gusto mo. Mahalaga, mahuli natin. Kaya hindi gumagaling eh. Kaya inaano siya, tinitira siya. Okay ka na. Alam mo yung nangyari?
Hindi.
Hindi mo alam. Hindi mo alam. Baka putla ka kanina oh.
Hmm.
Ngayon namula yung labi oh. Okay ka na.
Ayun na, wala na yung ligaw sa mata niya.
Hmm. Wala na. Kaya, wala ka. Kaya tatapala pa rin. May tapal ka pa, di ba? Tanggalin mo na yun. Kaya tapala kita ng bago. Salbahe, no? Wala daw. Yung bandang huli, umamin din siya. Salbahe ka raw, sabi niya. Mas salbahe siya kasi siya gumagawa nito. Siya, yung kulam, talagang ano yan. Hindi patatawarin ng Panginoon yan. Diretso sa impyerno, babagsak yan. Nakatusok lang siya ito, oh. Ang ganda naman, oh.
Yung parang gano'n.
Hindi na.